So yun mga Lodi, gagayahin namin yon para makita namin kung magagawa ba namin. Juice, yan oh. Tapos, tubig. O hindi siya plastic eh. Ano siya eh, yung parang karton na straw. Putulin ko muna to. Yan. Tapos, yun! Kasha. Susubukan na natin.
Ay, tanggalin muna natin ito. Siguro mga hanggang dito lang yung mga ano.
Ito na, the moment of truth. Ayun oh. Na ano talaga siya oh. Oh, oh galing oh. May juice na tayo.
Ayan, tara, inom na tayo. Sarap ba?